Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lumang bahay sa gilid ng dagat, iniwan na ng lahat, pero sa loob nito may natagpuang isang liham mula pa noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa. Sa oras na binuksan ito, nagsimula ang mga kakaibang ingay, malamig na hangin, at isang boses na bumubulong ng pangalan mo mismo. At habang binabasa mo ang bawat linya, napagtatanto mong hindi ito tungkol sa iba, kundi sa'yo. Gusto mo bang malaman kung ano ang nakasulat sa liham at kung anong sumpa ang dala nito? Pakinggan mo ang buong kwento, at kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na istorya, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment ang susunod mong gustong marinig na kwento. Sa gitna ng malakas na ulan, may isang lumang bahay sa tabi ng dagat na matagal nang iniwang walang nakatira. Sa lumang aparador na halos bulok na ang kahoy, may isang sobre na tinatakan ng pulang selyo at nakasulat ang petsa, Hulyo, isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa. Basang-basa ng alikabok at may amoy na parang pinaghalong lumang papel at dugo, dahan-dahan itong binuksan ni Clara. Hindi niya alam kung bakit nanginginig ang mga daliri niya, pero ramdam niya ang malamig na hangin na parang gumagapang sa batok niya. Sa loob ng sobre, may liham na nakasulat sa lumang Tagalog na may halong Kastila at sa dulo, may tandang lagda na hindi mabasa. Habang binabasa niya ang unang linya, biglang nagbukas mag-isa ang bintana at pumasok ang malamig na simoy na may kasamang mahina pero malinaw na boses ng babae. "Clara!" Napaatras siya, pero ang liham ay parang humihigop sa kanyang paningin, tila pilit ipinapakita ang mga salita. "Nang mamatay ako, hindi ako nailibing ng maayos." Napasinghap siya, sapagkat ang tinta ay nagsisimulang magbago, nagiging sariwang dugo na dahan-dahang tumutulo sa papel. Sa likod ng bahay, may kalabog na parang may bumagsak na mabigat, kasabay ng amoy na nabubulok na laman. Dahan-dahan siyang lumingon at sa madilim na pasilyo, may aninong nakatayo, basang-basa ang damit, at sa kamay ay hawak din ang isang liham na kamukha ng hawak niya. Lumapit ito nang hindi kumikilos ang mga paa, parang dumudulas lang sa sahig, habang ang mga matay walang puti, puro dilim. Napalunok si Clara, pero nang titigan niya ang mukha, doon niya nakita. Mukha niya rin mismo. At bago siya makagalaw, biglang pumatak ang tinta mula sa kisame, bumubuo ng mga salitang, "Isa ka sa amin." Napalunok si Clara habang unti-unting nababasa ng pulang tinta ang buong sahig. Naramdaman niyang parang lumulubog ang kanyang mga paa sa malamig at madulas na likido. Mula sa labas ng bahay, may kumalabog na pinto, kasabay ng malakas na hampas na hangin na tila may kasamang mga huni ng daan-daang boses na umiyak. Itinaas niya ang liham, pero ang mga salitang nasa papel ay nagbabago na naman, ngayon ay mga pangalan, isa-isa, at sa dulo, nakita niya ang sariling pangalan niya. Clara Santiago. Napaatras siya, pero ang aninong kamukha niya ay lalo pang lumapit, hanggang halos magkadikit na ang kanilang mga mukha. Sa pagitan ng katahimikan, narinig niya ang bulong nito.
Hindi mo dapat binuksan ang liham. Biglang bumukas ang pinto sa kusina at mula roon ay lumabas ang isang sundalong Amerikano, duguan, may sugat sa ulo, at sa liig ay may nakasabit na lumang plek na pagkakakilanlan. Tumingin ito sa kanya, pero ang matay wala ng buhay. Dahan-dahan itong lumapit, sabay ang pagbigat ng hangin sa paligid, at ang bawat hakbang ay nag-iwan ng marka ng putik at dugo sa sahig. Sa sulok ng kanyang mata, napansin ni Clara na ang orasan sa dingding ay tumigil na sa alas tres ng hapon. At doon niya naalala, alas tres rin ng petsang iyon noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa nang maganap ang isang massacre sa baryong ito. Ngunit bago pa niya lubos maisip, may malamig na kamay na humawak sa balikat niya mula sa likod. Dahan-dahan siyang lumingon, at sa kanyang likuran ay isang matandang babae na nakasuot ng lumang saya, may puting belo na basang-basa at dumidikit sa kanyang pisngi. Maputla ang balat nito, parang papel, at ang mga matay tila malalim na hukay na walang hanggan. Mahigpit ang kapit nito sa balikat ni Clara, malamig na parang yelo, habang unti-unting bumabakas ang mahahabang marka ng kuko sa kanyang balat. Ipinagkatiwala sa iyo ang liham at ngayon, wala ka ng takas, bulong ng matanda na parang hinihila ang bawat salita mula sa hukay. Biglang nagsara ang lahat ng bintana at ang mga kandilang nakapatay ay isa-isang nagliyab mag-isa, nagsasayaw ang mga anino sa dingding. Sa kisame, may mga lumang larawan na nakasabit, ngunit lahat ng mukha ay walang mata, puro itim na butas. Sa gitna ng sahig, biglang bumukas ang isang bitak, at mula roon ay umahon ang makapal na usok na amoy asupre at nabubulok na laman. Narinig ni Clara ang tila marahang pag-awit ng isang lumang kundiman, ngunit ang tinig ay punit at puno ng galit. Habang papalapit ang sundalo at ang aninong kamukha niya, ang matandang babae ay dahan-dahang nagtuturo sa bitak sa sahig. At mula roon, isang kamay na may putol na daliri ang umabot paitaas. Pilit inaabot ang mga paa ni Clara. Kumapit ang malamig at madulas na kamay sa bukong-bukong ni Clara, at ramdam niya ang matatalim na kuko na halos bumaon sa laman niya. Sinubukan niyang kumawala, pero para siyang hinihigop pababa ng sahig ng gayon ay bumubuka pa lalo, parang bunganga na gutom na gutom. Mula sa usok, unti-unting lumitaw ang anyo ng isang batang babae, duguan ang damit at may sugat sa sentido na tila tinamaan ng bala. Nakatitig ito kay Clara na may luha sa mga mata, ngunit nang ngumiti, lantad ang itim na gilid ng bibig na puno ng bulok ng ngipin. Tulungan mo kami, bulong nito, ngunit kasabay ay ang biglang pagdilim ng buong bahay, hanggang tanging ang liham na hawak niya na lang ang may liwanag. Ngunit sa bawat tibok ng puso niya, ang mga salita sa liham ay nagiging malinaw, hindi na ito kwento ng ibang tao, kundi tala na ng mga mangyayari sa kanya. At sa huling linya, mababasa niya, "Dito ka mamamatay." Parang kumulo ang dugo ni Clara habang nababasa ang mga salita, at kasabay nito ay lumakas ang hila ng kamay mula sa bitak. Nadapa siya, at ang kanyang mukha ay halos dumikit sa malamig na sahig na amoy dugo at lupa. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang nagsisiksikan sa paligid ang mga anino, mga sundalo, matatanda, babae, bata, lahat may sugat, lahat nakatingin sa kanya na parang may hinihintay. Isa-isang bumubulong ng kanyang pangalan, papalakas ng papalakas hanggang maghalo ito sa isang nakabibinging sigaw.
Ang matandang babae sa kanyang likuran ay lumapit sa kanyang tainga at bumulong, "Ngayong nabuksan mo ang liham, ikaw na ang susunod naming liham." Biglang napunit ang papel sa kanyang kamay, at mula rito ay lumabas ang makapal na usok na parang buhay, pumupulupot sa kanyang leeg. Ramdam niya ang malamig na haplos nito sa kanyang balat at bawat hininga niya ay nagiging mas mabigat, mas mahirap hanggang sa halos hindi na siya makahinga. Pilit niyang kinakalas ang usok na parang mga kamay na mahigpit na nakapulupot sa kanyang leeg. Sa bawat segundo, lumalabo ang kanyang paningin, ngunit sa gitna ng dilim ay may nakikita siyang kumikislap, isang lumang singsing na suot ng batang babae mula sa bitak. Dahan-dahan itong iniabot sa kanya at sa pagdampi nito sa kanyang palad, biglang nagsimulang magbago ang paligid. Ang sahig na yari sa kahoy ay naging putikan, ang mga dingding ay naglaho, at nakatayo na siya ngayon sa gitna ng isang bakanteng bukirin na puno ng abo at usok. Sa di kalayuan, may naririnig siyang putok ng baril, sigaw ng mga sundalo, at iyakan ng mga tao. Naramdaman niyang may tumulo sa kanyang kamay, ang liham, buo na ulit, ngunit ngayon ay mainit-init na parang bagong sulat. Nang lingunin niya ang likuran, naroon ang sundalong Amerikano, ang matandang babae, at ang batang duguan, lahat nakatingin sa kanya. At sa sabay-sabay na tinig, binigkas nila ang parehong salita na parang utos, basahin. Mabigat ang dibdib ni Clara habang dahan-dahan niyang binubuksan ang liham. Habang unti-unting lumilitaw ang mga salita, nagsimulang umihip ang malamig na hangin, dala ang halimuyak ng nasusunog na kahoy at sariwang dugo. Ang unang linya ay tila nag-alab sa kanyang paningin, sa oras na mabasa mo ito, bahagi ka na ng aming sumpa. Napakapit siya sa papel, ngunit ang tinta ay gumagalaw, bumubuo ng mga eksena sa kanyang harapan, mga sundalong pumapasok sa baryo, mga bahay na sinusunog, at mga taong isa-isang binabaril. Nakita niya ang batang babae na hawak ang singsing, tinutulak na ina papasok sa isang lumang bahay, hawak ang parehong sobre na hawak niya ngayon. Isang putok ng baril at bumagsak ang ina. Muling tumingin sa kanya ang bata, ngunit ngayon ay wala ng luha, tanging galit na lamang. Hindi ito matatapos hanggat may sumusunod sa yapak namin, bulong nito habang ang paligid ay muling naglaho sa usok. Nagbalik siya sa lumang bahay, ngunit ngayon ay puno na ng mga bangkay na nakatayo at nakapaligid sa kanya, lahat may hawak ding liham. Ang sundalo ay lumapit, iniabot ang isa pang sobre, mas luma at mas marumi kaysa sa una. Ngayon, isusulat mo ang susunod. Dahan-dahan niyang kinuha ang sobre, ngunit sa oras na dumikit ito sa kanyang palad, naramdaman niya ang biglang pagyelo ng kanyang mga daliri. Sa kisame, umalingawngaw ang tunog ng lumang orasan na muling umandar, bawat tiktak ay parang hampas sa kanyang puso. At sa labas ng bintana, sa dilim na ulan, may isang taong nakatayo, nakatitig sa kanya mula sa kalsada. Hawak din nito ang isang sobre, dahan-dahan siyang lumapit sa bintana, nanginginig ang mga kamay habang sinusubukang silipin ang mukha ng taong nasa labas. Sa bawat kidlat, mas malinaw ang anyo nito, basang-basang lalaki, maputla, may sugat sa sentido, at ang mga matay tila walang buhay. Ngunit nang tuluyan niyang makita ang mukha, nanlaki ang kanyang mga mata.
Ito ay siya rin, ngunit mas matanda, mas payat, at para bang wala ng kaluluwa. Ngumiti ito na mabagal, saka itinaas ang hawak na sobre na may parehong pulang selyo. Sa likod niya, narinig niya ang marahang paglapit ng mga bangkay, ang mga yapak na mabigat, at ang pag-ungol ng hangin na tila may kasamang boses ng libo-libong kaluluwa. Bumukas ang sobre sa kamay ng lalaking nasa labas, at mula roon ay lumipad ang isang piraso na papel na dumapo mismo sa sahig sa harap ni Clara. Dahan-dahan niya itong pinulot, at nakita ang malinaw na sulat kamay. Hulyo, dalawang libo at dalawampu't lima, sa oras na mabasa mo ito, alam mo na kung kaninong pangalan ang susunod na isusulat. Sa salamin ng bintana, nakita niya ang kanyang sariling refleksyon, ngunit ito ay nakangiti, at nagsusulat na sa isang bagong liham gamit ang dugo.